So yun guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa may anong lugar to? <laughs> Nakalimutan ko pala. Kamusta kayo nga pala? Dahil tagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog, na-miss ko kayo. Nandito ako ngayon sa Beamsville, sa Front Table Solution para pumick up ng mga rackings. Yung mga rackings, yung parang yung ginagamit na yung parang scaffolding, mga ganon. Maraming ibang-ibang klase, mga bakal para siya sa mga building. And grabe, sobrang traffic dito. Ngayon lang ako nakabalik mula after 4 months dito sa Toronto. Tagal ko rin hindi nakapasok dito sa Toronto, dumaan pala. Inabot din ng 40 minutes sa traffic dahil ang estimated time ko is 8:15, inabot ako ng 9:12. Dito ako ngayon and waiting na lang ako mag-unload. Naka 20 minutes na tayo waiting dito, pero all goods lang, at least nandito tayo, hindi lang tayo nagmamadali dahil may hinihintay rin ako. Dahil bababa na ako dito sa truck na to. Yan, ito pala yung truck natin. And antay lang natin yung operator. Ito yung truck natin, bago linis oh. Ah, di ba? Nung ano, 2 weeks ako nagbiyahe na hindi naka-align kasi pumick up ako dun sa Alberta papuntang BC. Ang taas ng dinaanan ko na train, yung rail ng train, ganito kataas oh. Dinaanan ko, tapos pa-slant siya, bali yung truck gumanon, left and right. Ang nangyari, tapos after no, mga driving ko ng makalating araw, yun na, hindi na pantay yung gulong ko. Bali, yung kain ng gulong, hindi na pantay. Lubog na yung ditong part. Tapos dito mataas pa. Tapos yung kabila, buo pa. Eh ngayon, na-align na, okay na, bago yung gulong. Pati yung sa kabila, bago. Bagong-bago din. Pinalitan. Ayun ang kagandahan dito sa Canada, kapag inalign yung gulong, kahit okay pa isa, kahit bago pa, parehas siyang papalitan. And yun, inayos niya pala, pinayos ko na rin tong truck ko. Pinalitan na rin ng shock yan, oh. Bago yan, oh. Apat. Yan. Tapos yung ano, ito. Yung wire ko doon, itong wire, yan. Yung wire ko, bago yan. Para ma-adjust yung fifth wheel, ito, bago din to. Ito, buong line to. Bagong palit yan. Yan. Tapos itong trailer na to, bago yan. Bagong-bago yung trailer ko. And spring na pala. And medyo mainit na. Eh, pero mahangin pa rin yung hangin ng malamig. Positive 3 ngayon dito. Ayun oh. Yeah, bago yan oh. Bago, kakatakbo ko lang eh. Kahapon lang to nilagay. Ayan, itong trailer natin, bago to. Pati mga gulong, bagong-bago to. Kaya mas madali siyang kargahan kasi accurate pa yung, ito, gauge, accurate. Ayan, accurate pa yan. Bali, ang maximum natin dito, nakasulat yan dito. Maximum natin is 71. Bali, accurate siya. Kapag 71, accurate siya sa gauge. Hindi katulad ng mga luma. Mga luma hindi accurate eh. Kaya pag nag-load, timbang, sabay sinusulat namin kung anong gauge yung nandun. Kasi sa tagal na, hindi na accurate yung gauge. Ito rin. Ganun din to. May nakasulat dito. 71, equivalent ng 17,000 pounds yan. Or 711 kg. 7711 kg. Yeah, antayin lang kasi sinabi yan ako, doon ako galing sa kabila. Sabi sa akin, diretso lang, left, then pass yung isang street, then left dito. Kaya kagarado ko dito kasi wala naman sila ibang space doon. Pero waiting lang tayo, siguro busy pa yung ano. Yun siguro ikakarga ko, binibilang niya dahil walang, yun sa bill, walang ano, exact kung ilan yung ikakarga natin. Pero lahat to magagamit. Napakagaan lang nito. Dapat ito yung load ko pero ewan ko bakit nabago. Kaya, Saskatoon lang to pero mababago siya ng Calgary. Ewan ko, siguro ang makakakuha ng Calgary is bagong driver. Baka maraming drops yung for sure. Sobrang dami. Kasi lahat ng Calgary, paakyat ng BC yun, umaabot ng 15 to 10 to 15 drops ang meron kami dito para ang nagdi-deliver ng isda. Tapos <laughs> itong ikakarga ko, isang pick up lang, isang drop, walang tarp to. Napakagaan. Ang total lang niya is 35,000 pounds. O, ewan ko kung ilan yung ano no. Basta sobrang gaan pero gamit na gamit to kasi mahaba eh. Depende na lang kung ano ikakarga nila. Mahaba, mga ganon. And ito pala, pag tinotal tong truck and trailer, pag tinimbang, 20,000 kg to. 20,000 kg yung total ng ano. Empty yun, empty, 20,000 kg truck and trailer. Pero kapag binawas to, mabigat to eh. Magbigat to yan. Pag sa summer, pag tinanggal yan, ang total weight na lang natin ng empty truck and trailer, umaabot na lang siya ng 19.5 yun. 500 din yun eh. 500 o 800, mga ganon. Okay guys, antayin na lang natin. Papakita ko sa inyo kung ano ikakarga natin. And yun, sana tuloy-tuloy na tong pagbablog natin. And dahil busy lang talaga, maraming ginagawa, maraming iniisip, at maraming plano. At sana tuloy-tuloy na. Let's go. So yun guys, marami pa rin nagtatanong at nagtataka kung maganda ba talaga daw dito sa Canada, kung masaya ba, ganyan. Ang masasabi ko lang doon is maganda talaga sa Canada. Hindi katulad kasi ang kagandahan dito is madaling makahanap ng trabaho. Uy, kita niyo yun, oh, yung tren, oh. Yung tren nila, yung walang ganyan sa ano eh, sa Regina, yung passenger train. Angas, oh. Meron dumadaan dito, ang daming tao. Dahil yun nga, masaya dito sa Canada, lalo na napakadali maghanap ng trabaho. Kung ikaw ay permanent residence o working permit, madali lang, or kung may magbibigay sa'yo. Pero ang pinakamahirap dito, yung papasok ka sa Canada ng ano ka, yung tawag doon, student visa. Dahil malaki ang gagastusin mo, hindi, depende sa course mo. Merong nasa 200,000, merong 500,000, merong isang milyon, inaabot ng isang milyon. Ganun dito sa Canada, kaya napakahirap dahil Lalo na kapag student permit ka, hindi ka naman pwede magtrabaho ng full-time. Part-time ka lang doon. Bali yung kikitain mo lang is pambayad ng rent mo, pagkain mo. Pero kung may pamilya ka, napakahirap noon. Kailangan mo mag-double job, mag-double part-time. Hindi katulad kapag may kasama ka dito, asawa mo, yung asawa mo magtatrabaho, ikaw ang mag-aaral. Pero kung mag-isa ka lang, okay lang yun. O, mas okay yun kasi kakayanin mo. Ngayon, ang kagandahan dito, kapag settle ka na dito, makakapagtrabaho ka, mas malaki ang kikitain mo, malaki nga lang ang cost of living. Nakadepende. Nakadepende yung pagtira dito kung gaano ka ganda yung trabaho mo. Merong iba na saktuhan lang, pero maganda ang buhay dito, masarap, malamig, and less stress. Hindi katulad sa Pilipinas na tatrabaho ka eh, sa jeep ka palang pumunta is ano ka na, parang last pag <laughs> na. Yung ano dito, yung stress ka na, kala mo binugbog ka na sa trabaho, pero biyahe pa lang yon. Hindi katulad dito na kahit minsan trabaho ka, okay lang, kahit pagod na pagod, okay lang, kasi paglabas mo, ang sarap ng hangin, fresh, ganyan, tas kumikita talaga ng dollar, mabibili mo lahat talaga ng mo. Ngayon, yun nga, tsaka ang pinakamahirap dito, marami ang nasasayang ng pera na nagbabaka sakali. May mga sinuswerte naman, pero yung mga iba nagbabaka sakali na mag-tourist visa tapos maghahanap ng magbibigay ng permit, pero napakahirap kasi sobrang sobrang dami na ng mga immigrant dito sa Canada. Hindi na siya katulad dati. Dati naghahanap pa ng tao na kahit tourist visa ay kinukuha, pero ngayon nakadepende na lang siguro kung talagang may pinag-aralan ka or talagang mataas yung skill mo, pwede siguro. Pero hindi ko rin alam. Pero yun nga, mas marami ang nasasayang. Pero nagiging sayang lang yung gastos nila. Pero hindi naman sayang kasi nakapasyal sila sa Canada, nakaano. Pero yung expectation nila, hindi nila nakuha na makahanap ng trabaho dito. Kaya parang yun, sayang pa rin kasi ang mahal ng ticket talaga papunta dito. Abot din ng 100,000 papunta lang dito. Then babalik ka pa. And yun, kaya kailangan talaga dito yung pag-iisipan mo mabuti. And mas maganda talaga pumunta dito ang work permit kaysa tourist visa tas dito ka maghahanap ng trabaho. Ano, yun, mahirap talaga yun, susuko ka. And sa student permit, susuko ka talaga. And marami namang magagandang trabaho dito kung magtsatsaga ka lang. Siyempre sa una, kung fast food ka lang, tiyagain mo lang, makakahanap ka rin, pwede ka makapagpalit kapag na-PR ka na. Pwede ka makapagtrabaho sa mga factory, maging forklift operator, maging truck driver. Maraming choice na mahirap pero maganda ang sahod, di ba? And ako naman kasi dito, ano na ako dito, permanent resident. Dumating ako dito dahil sa papa ko. And si daddy, si shoutout kay Filipino Trucker Pro. I-ano nyo po siya, i-follow nyo siya sa Facebook. Ngayon, suportahan po natin. And yun, ngayon, Canadian citizen na tayo. Kahit saan na tayo pwedeng maglagi, okay lang. Ngayon lang ang mai-share ko sa inyo, maganda dito sa Canada. Oh, sobrang saya. Masaya. Nakadepende sa'yo kung patamad-tamad ka, Talagang mahihirapan ka dito. Dahil tama yan sabi ng iba, trabaho, wala ibang ginawa dito sa Canada kundi magtrabaho na magtrabaho. Ganon din naman sa Pilipinas eh. Trabaho ng trabaho na saktuhan lang. Minsan siya sabi ng iba, pambayad lang ng utang, di ba? Dito, trabaho ng trabaho ng trabaho. May mga utang ka, pero meron ka pa rin time sa sarili mo para bilhan o i-treat yung sarili mo ng kung ano-ano, iPhone, sapatos, Jordan, damit, gala dito, pasyal doon, bili ka ng magandang sasakyan mo, yung gusto mo, ganun, marami. Maraming chances dito sa Canada na maganda talaga. Ayan yun, baka nandito ni operator, let's go. So yun guys, ito nga pala ang karga natin. Nagano na ako kasi matanda mukhang masungit eh. Kaya hindi ko siya mabibidyoan. Ito yung karga natin, napakataas. <laughs> Yan. And nasa loob siya ng cage. Itong karga natin nasa loob ng cage. Yan o. Bali yung strap sa ibabaw lang. Ayan yung loob siguro, baka hindi na ma-strapan yan. Pero baka tumaob to eh, no? Yun ang problema, baka tumaob. Kapag lumiko-liko, gaganon. Or ito. Ito guys, inaayos ko kasi may bakal dito na maliit. Pwede kapag puno mo, may chances siyang pumalong ganun. Kaya ito, ang kahoy, ay ganito ang gagawin. Ayan. Ewan ko kung nakikita niyo, baka against the light. Guys, pinag-iisipan ko pa kung paano kong i-strapan to. Dahil itong box, for sure, malalagyan naman ng strap, pero kapag pipreno, ang iniisip ko. Oh, malambot kasi ito. Pero all goods, gagawa ko na lang ng paraan to. Dahil mas mabigat to kaysa doon sa likod. Kaya hindi ko siya pwede ipagpalit. Kasi pag pinagpalit ko siya, mas mabigat na doon kaysa dito. Eh baka mamaya umulan ng snow eh. Pero okay. Gagawa ko na lang paraan. Akit na lang ako doon sa taas. Ay, sana maistrapan natin to ng maayos. <laughs> Pero lalagyan ko na lang siguro to ng portable dito sa ano. And aakyatin ko na lang to sa ibabaw. Panoorin nyo ako kung paano ako aakyat dito. Kailangan dito talaga flexible ka na para kang Spider-Man. Up. Kailangan ilusot para maistrapan ng maayos. Dahil kung hindi ilulusot, eh wala talaga. Delicates to. Delicates. Di bali nang malaglag dito sa taas. Wag lang malaglag ang load. Baka makasuhan pa. Ano yun? Kasalanan ko yun. Pag nalaglag yung load, ay naku. Di bali nang malaglag dito. <laughs> All goods ba? All goods. Naisip ko pa kung saan ko dadagdagan eh. Doon, portable na lang siguro. Ito, dagdagan ko pa to ng isa. Kakatakot naman din eh. Huh? Ay, laglag. Patay. Patay ang naglason. Bale, ito kasi mabigat to eh. Kaya, hagisan ko doon. Yan. Pag may fear of heights ka sa ganitong trabaho, eh panigurado tanggal yan. <laughs> Dahil kailangan mo gawin talaga ang trabahong to. Kasi pag di mo ginawa, eh wala. Walang gagawa para sa'yo. Oh, palitan ko to. May problema tong strap na to. Ngayon, lalagyan na lang natin to ng corner dito. Kasi baka mamaya mapunit ng bakal yung ano natin, strap natin. Papakita ko lang sa inyo yung kabuuhan nitong load kung paano ko siya sinecure. So yun guys, tapos na tayo. Ayun, pinipicturean ko lang yung ating load. Ayan, ganyan ko siya sinecure. Nilagyan ko dun ng corner sa ibabaw. Then corner to, tatlo, dalawa. And medyo paatras dito para hindi siya umabante. At ito naman, yung mga box na istrapan ko rin din na maayos. Bali, ito nilagyan ko dito sa baba, tapos ito sa taas, tapos dalawa sa ibabaw. Then dito sa mid, sa gitna, then ito sa baba. Ayan, ito pala yung box. Tatlo strap pa rin na nilagay ko. Yan, ito, yung pinakaunahan. Tapos yun, may corner din. Papakita ko sa inyo yung kabilang side kung ano itsura niya. Tapos na tayo, medyo tagal lang tayo dahil akyat, baba, akyat, baba. Tapos minimake sure ko na nahihigpitan ba lahat. Lamig. Yan, ito nga pala yung sa may, ang gamit ko lang is portable strap. Pinalusot ko dito, tapos pinalusot ko doon. Yan, para kapit na kami. Tapos ito naman, dahil malambot lang yung frame eh. Kapag lahat na sa ibabaw, hindi na mahihigpitan yung kabilang side. Bali ito, pinadaan ko dyan sa ilalim sa may propane para ito rin hindi tumaob kasi hindi siya naka, hindi mal, ayun, nakaangat siya. Oh. Hindi siya, wala siyang kakapitan. Tapos ito rin, pinasok ko sa loob, ganyan para itong side nakasecure, yung kabilang side nakasecure. And ito, eh, sana naman hindi tumusok yung bakal dyan sa ibabaw. Saka doon. Bali ito dalawa, para sa frame. Dahil yung frame malambot eh. Yeah, malambot. And to, pinalusot ko dito. Dalawa doon sa mid, dalawa high, mid, tapos yung lower. Yan lang yung load natin. Bali, wala tayong space dito sa likod. Baka dagdagan pa yan sa yard. Panigurado dadagdagan yan dahil malaking space pa, sayang. Additional bayad din yan. Pero idadrop ko lang to sa yard. Iba ang kukuha nito. Iba rin yung load ko. Magpapalit din ako ng truck dahil magkakaroon ako ng partner. Mas mabuti nang ako yung lilipat kesa yung partner ko ang lilipat sa akin. Kasi yung magiging partner ko bago yung truck nun. Ito, Luma na eh. Magna 900,000 na yung tinakbo nito. And yun, bagong-bago pa, 2023 yung truck na yun. Kaya ako yung sasampa doon kaysa siya yung sasampa sa akin kasi bago pa eh. Mamaya, bago pa siyang driver. Matagal na siyang experience sa Pilipinas pero dito sa Canada, medyo may problema na yung transmission ko dahil sa mga naunang bago na training ko dahil yung pagkambyo nila is nakakasira talaga ng transmission. Marami na ako na training kaya ito ay problema to kapag kasi medyo ano na eh, ang hirap niya na ikambyo, may mga time na gano'n, lalo na pag naka-stop. Ang hirap ng hanapin yung ano, <laughs> yung clutch, kahit angat, baba, angat, baba, kahit isagad mo, minsan ayaw pumasok. Eh, pero okay naman, minsan good siya, minsan lang hindi. Eh yan, pupunta ako ngayon sa yard and siguro yung magiging partner ko yun nandun na. Abangan nyo kung sino at kung bakit. Let's go!